Today, ang ating tatalakayin ay sa ating bisita po sa comment section. Meron po siyang tinatanong. Sabi po niya, paano nalaman ni Felix Manalo na siya sugo ng Diyos sa huling araw? Ngayon po, ating pong posisain o saliksikin sa Biblia. Kung si Felix Manalo ba ay sugo ng Diyos sa huling araw? Ayon sa kanilang pasugo, yan po ang kanilang pasugo. Sa aklat po sa Isaiah 41, 8-10, meron po silang claim dyan na si Felix Manalo daw yung binhi ni Abraham. Ayon po sa kanilang pasugo. Sa pasugo nila, ang binhi daw ni Abraham ay si Felix Manalo. Kung babasahin po natin ang Isaiah 41, hanggang 10 Ngunit ikaw Israel, lingkod ni Hakub na siyang aking pinili na binhi ni Abraham na aking kaibigan. Ikaw na aking hinawakan mula sa mga wakas ng lupa at tinawag kita mula sa mga sulok ni Aon at pinagsabihan kita, Ikaw ay aking lingkod, aking pinili at hindi kita itinatakwil. Sagis, wag kang matakot sapagkat ako'y sumasa Huwag kang manglupay-pay, sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka, oo, aking tutulungan ka, oo, aking alalayan ka ng kanang kamay ng aking katwiran. Basahin po natin ang Isayas pa rin, Korintay 1, 27. Sabi po dito, ako'y unang magsasabi sa siyon. Narito, narito sila at ako'y magbibigay sa Jerusalem. Nang isa na nagdadala ng mga mabuting balita. Dito po sa Isaiah Kapitulo 41, verse 27, ang sinabi dito, Ako'y magbibigay sa Jerusalem ng isa na nagdadala ng mga mabuting balita. Itong tinutukoy po na isa dito na nagdadala ng mga mabuting balita na sa nasa Jerusalem, ay ito po yung tinutukoy sa Isaiah 41, 8, 9, itong binhi ni Abraham. No? Na sino po yung binhi ni Abraham na nagdadala ng mga mabuting balita doon sa Jerusalem? Sino ba yon? Kung babasahin po natin yung kabuhan ng salita ng Biblia o salita ng Diyos, babasahin po natin ang aklat sa Galatia, Kapitulo 3, 16. Ngayon kay Abraham nga sinabi ang mga pangako at sa kanyang binhi. Hindi sinasabi ng Diyos at sa mga binhi nagaya baga sa marami, kundi gaya sa isa lamang at sa iyong binhi na si Kristo. Napakaliwanag po, mga brother and sister, na iyo pong sa Aklat Isayas Kapitulo 41 Versiklo 8 hanggang Jis. Iyo pong binhi ni Abraham na magdadala ng mabuting balita doon sa Jerusalem sa Isaiah 41:27 ay yun ay si Kristo. Galacia 3:16. Hindi po 'yan si Felix Manalo. Hindi po 'yan si Felix Manalo. Kundi si Kristo po yung sugo ng Diyos. Katunayan, mabasa po natin yan sa Aklat ni Juan, Kapitulo 3, Versikulo 33 hanggang sapagkat ang sugo o ang sinugo ng Diyos ay nagsasalita ng mga salita ng Diyos sapagkat hindi niya ibinibigay ang Espiritu sa pamagitan ng sukat sinisinta ng Ama ang anak at inilagay sa kanyang kamay ang lahat ng mga bagay yung palang sinugo pala ng Diyos yung anak yung binhi ni Abraham yung sa Isaiah 41 Otso yung binhi ni Abraham na ibinigay doon sa Jerusalem na magdadala ng mabuting balita na yun nga ay si Kristo yun po yung huling sugo ng Diyos siya kasi yung pinako sa cross siya na yung eternal ano, eternal covenant yung walang hanggang tipan napakalinaw na si Kristo po yung sinugo ng Diyos. Siya talaga yung sinugo. No? Katunayan na sa Juan 12.49 Kapagkat ako hindi nagsasalita na mula sa aking sarili, kundi ang Ama na sa akin ay nagsugo. Si Kristo talaga yung nagdadala ng mabuting balita doon sa Jerusalem na siya yung binhi ni Abraham. 'di diba, Doon sa hula ni saya 41 8Gs hanggang sa 27 na katunayan Galacia 3 this is na si Kristo. O so, sa patuloy po natin. Sapagkat ako hindi nagsasalita na mula sa aking sarili, kundi ang Ama na sa akin ay nagsubo ay siyang magbigay sa akin ng utos kung ano ang dapat kong sabihin at kung ano ang dapat kong salitain. Sinugo pala ng Ama ang ating Panginoong Kristo upang magsalita ng salita ng Diyos na hindi mula sa kanyang sarili. Oh, di ba? Hindi po yan si Felix Manalo. Wala na po silang papel. No? Katunayan po, after po sa ating Panginoong Isa Kristo, yun na pong umakit na yan sa langit. Ang ginawa pong ilaw sa, sa mga hintil, yung ilaw sa mga, sa mga hintil, ay ang ating pong Apostol Pablo. Si Apostol Pablo po ang kauliulian sa lahat no? Na ginawang ilaw sa mga hintil. Masahin po natin ang, sa mga gawa, kapitulo 13, versikulo 47. Sapagkat ganito ang pinag-uto sa amin ng Panginoon na sinasabi, inilagay kitang isang ilaw ng mga hintil upang ikaw ay maging sa ikaliligtas hanggang sa kaulihulian, hangganan ng lupa. At sila pala yung sinugo ng Diyos sa wakas ng lupa o sa huling araw. Di ba? Sabi kasi dito, si Pablo, ginawang ilaw ng mga hintin. Ay kaliligtas hanggang sa kaulihuliang hangganan ng lupa. Sa kanya pala, inahabilin yung pangako ng Diyos. Katunayan po, si Pablo po ang nakatanggap po ng hiwaga ng Diyos. Basahin po natin ang Kolosas, Kapitulo 1, Versikulo 25-26. Na ako'y ginawang ministro nito na ibinigay sa akin para sa inyo upang may pahayag ang salita ng Diyos maging ang hiwaga na inilihim sa lahat ng panahon at lahi dadapwat ngayon ipinahayag sa kanyang mga banal si Pablo pala ang nakatanggap sa hiwaga hiwaga na inilihim sa lahat ng panahon at lahi no? wala sa kahit sa panahon ng unang mga lahi siya pala yung binigyan ng Diyos na nakatanggap ng hiwaga na inilihin sa lahat ng panahon at lahi ngayon ipinahayag sa kanyang mga banal no so wala na pong papel si Felix Manalo si Joseph Smith si Mary Baxter lahat yung mga nagpapalalo ng na mga leader o ayan yung kibuloy, appointed sandaw, na wala na po silang papil yung mga pare, gaya nang nasa batikan, wala na silang papil. Katunayan pa, isang talata na wala na silang papil, unang Corinto 4 9. 10. Wala na silang papil. Kapal na nilang mukha, baga nilang naong dito ng Biblia, na-record na lahat dito, binasa lang ganito nilang Kabasa lang yung talata. I-claim nyo na na kayong huling sugo. Pero o, oh, 4.5. Sa aklat o ng Korinto Sapagkat iniisip ko, sabi ni Apostol Pablo na may sabi nito, isinulat ito sa iglesia sa Korinto. Sulat niya ito sa Korinto eh. Sapagkat iniisip ko na pinalitaw ng Diyos kaming mga apostol na mga kauliulihan sa lahat yung pala mga apostol, pinalitaw ng Diyos na pinakahuli-hulian sa lahat. Tanong, may papel pa ba si Felix Manalo dito? ibig sabihin lang po, o bula ang propeta, o bula ang Kristo. Si Felix Manalo, si Kibuloy, si Mary Baxter, si yung pare doon sa Batikan, at saka yung si Joseph Smith, uh, etc. etc.